Hindi na raw umaasa ang ilang kaanak ng mga biktima ng war on drugs na makakamit nilang hustisya dito sa Pilipinas. Malabo raw kasing makasuhan si dating Pangulong Duterte kung hindi International Criminal Court ang uusig sa mga kaso. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Matagal ako pumapatay ng tao, hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso. Do not question my policies because I offer no apologies, no excuses. I did what I had to do. I did it for my country.
Sa bibig na mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nanggaling na hindi raw siya nagsisisi kung may mga namatay noon sa kanyang war on drugs. Kaya si Nanay Lori Pasco na namatayan ng dalawang anak sa Oplan Tokhang, hindi na itago ang emosyon nang mapanood si Duterte sa Senate hearing noong Lunes.
Sarkastiko po siya, wala po siyang malasakit, wala po siyang puso sa aming mga mahihirap. Kasi ang tingin niya sa amin ay parang hayop lang.
Dala ng baril.
Mismong si Duterte na ang umako sa legal na responsibilidad noong drug war. Pero tingin ng mga kaanak ng mga biktima, magiging mailap pa rin ang hustisya.
Siyempre po dito sa atin, hindi naman talaga siya masasampahan ng kaso dahil marami po siyang kakampi.
Base sa congressional hearings at datos ng mga human rights groups, nasa 6,000 hanggang 20,000 ang namatay noong drug war. Pero ayon sa National Union of People's Lawyers o NUPL, sa dami ng hinawakan nilang kaso ng extrajudicial killings noong drug war, isa lang ang pumasa sa ombudsman at nabigyan ng conviction. Kahit nga raw Commission on Human Rights o CHR, hirap makakuha ng mga ebidensya sa mga kaso.
Walang tulong ang gobyerno, walang tulong ang pulis. Kahit yan ay gunshot wound ang pagkapatay ay lumalabas, died of natural causes.
Gusto rin namin malaman ni Duterte kung ano ang gusto namin mangyari.
Tingin ng mga biktima ng drug war, hindi uusad ang mga kaso dito sa Pilipinas.
Maraming salamat.
Kaya ang International Criminal Court lang daw talaga ang nakikita nilang pag-asa sa pagkamit ng hustisya. Ayon naman kay Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, mabigat ang mga inamin ni Duterte sa Senate hearing na pwedeng magamit ng ICC.
I wouldn't be surprised if the ICC will terminate its investigation soon and issue the warrant of arrest against President Duterte.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.